Bilang bahagi ng pagsusulong ng renewable energy sa bansa, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang groundbreaking ceremony ng pinakamalaking solar power plant at battery storage facility sa buong mundo. Makatutulong ito para mapababa ang bayarin sa kuryente ng mga customer ng Meralco. Si Benji Durango ng P T V sa Balitang Pambansa.
Tumatawid sa dalawang probinsya ang three thousand five hundred hectares ng lupa, ang Nueva Ecija at Bulacan. Tatawagin itong M-Terra Solar. Ginawa ang groundbreaking nito na dinaluhan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior
Now that the time capsule has been sealed, the President shall lower the time capsule.
In full swing na ang two hundred million peso project ng Meralco Power Gen Corporation at ang Terra Solar Philippines Incorporated. Naayon ito sa kagustuhan ng Pangulo sa pagpapaunlad ng renewable energy sa bansa.
Today we take a leap towards the future, driven by innovation and sustained by our collective hope for a cleaner and greener Philippines.
Hahatiin sa dalawang phase ang proyekto. February twenty twenty-six, bubuksan ang two thousand four hundred megawatt solar farm at karagdagang one thousand megawatts sa February twenty twenty-seven.
This landmark project will put our country on the map as a leader in renewable energy.
Kapag nakumpleto na, kaya nitong mag-generate ng three thousand five hundred megawatts mula sa five million panels nito.
The Terra Solar project will help stabilize our power supply, reduce energy costs, and contribute significantly to our target of thirty-five percent renewable energy share in the power generation mix by the year two thousand thirty.
Ayon kay M G E N President and C E O Emmanuel Rubio, dahil bababa ang power generation cost, posible ring bumaba ang singil ng Meralco sa kanyang customers.
Ah, pag-operate nito, eh, mararamdaman na ng mga consumers, no? And um, the full delivery of its capacity is uh, expected to be uh, twenty twenty-seven February, no? Um, but yung first phase um, will be delivering March twenty twenty-six.
Makapagbibigay din ito ng sampung libong trabaho sa mga Pilipino habang binabawasan ng four point three million tons ng carbon emission ng bansa kada taon.
We are working towards a steady and reliable power supply that will meet the demands of today and continuously fuel our ambitions for tomorrow.
We will build, we will take action, and we will never stop daring.
Mula sa P T V, Benji Durango, para sa Balitang Pambansa.